Isa, dua. Isa, dua.
Suka. Tara mga kabady. Lechon.
Tingi ah.
Ha?
Ah, magalit ka.
Ha? Dito isa. Yung malalam.
Montana. Montana.
Pero nga sa kano karela, babi yung pumarko yung karela. Ito.
May mainit tayong tubig.
Lata. Lata din kasi ito. Ay, may bago pa yung kwan.
Hmm?
Masaring takuri.
Kung makatayo kanina yan. Tawang ko.
Mama, si Boss Will ba? Tanghali na nakahiga ka pa.
Ano? Nagnat ako gabi. Tara mga buddy.
iPhone. Bago, ano? Isang ka pa, hanapin.
Kaya pa ako nag-ayaya, ito ka na kakain.
Bagong GoPro, bagong iPhone. Ano, ano lang pulan yan?
Ha?
<laughs>
Sabi na, nabingi tuloy si Harvey. Ha?
Ah. Thank you.
Thank you na eh. Saan eh? Sa bagong GoPro natin.
Hindi. Hindi pwede.
<laughs> Sabi niya kasi sa akin nung bumili kami, kuya, bili tayong GoPro.
Hmm.
Ako pere. Sige, ako na bahala. Three months ko lang babayaran niya.
Hmm.
<laughs>
Kuya naman.
Siya lang pala bahala eh.
Oo.
Ikaw bahala, ikaw.
Tapos nilibre pa niya ako sa ano, Greenwich.
Greenwich.
Hindi, hindi.
<laughs> Hmm.
Sarap.
Oh, si Luis mo si Kaka Lods eh.
Ano ko lang? Ha? Pasandok.
Kakalamansi juice na lang ako. With ano.
Yung sabaw na mainit-init, mapuwisan ka. Maasim-asim.
Gusto mong pagpawisan, magtrabaho ka. <laughs>
No? O, hindi naman kain katawan mo.
Kaya naman, kaya lang.
Uh,
Tansya-tansya muna. Tansya meter. Pagka iniga mo to, wala. Tuloy.
Pinutol na nga namin ni Kaka yung ano kuya.
Alin?
Kapag-letting niya. Magaling si Kaka magputol eh.
Galing yan.
Kaka kaya.
Anak ni Apo kami yan eh.
may sobra. Sakto, no?
Sakto.
Hmm.
Tinansyameter din.
Eh makapangan, eh ne makasabi. Pipilingin doktor. <laughs> Wala nang malyari.
Eh, Rapi naman.
<laughs> Hmm?
Um, Rapi Balboa. Lumuluntag sa tulay. Alam mo nagpapamatay, hindi daw marunong lumangoy.
Sino?
Si Rapi.
Di ako mapakali no. Di ako mapakali ah.
Ay, tubig pala, no?
Hindi ka na pa ang dati.
Aro titi.
Ay, utak. Tudukutin ko na.
Hmm?
Nalusaw. Ito lang natira.
Kalit ng utak ng baboy na yun.
Kaya nagpamatay. Kaya pala mahal na naman yung sabaw, no? Maraming utak na lusaw.
Mga buddy, kape tayo.
Ah, adi, matamlay tayo kabady, no? Matamlay tayo.
Marami nagpapabaw ng tubo, no ka?
Ay.
Hmm?
Marami, isa El Nino.
Makalawa. Maka makalawa tayo, mga buddy.
Yung isa, ano sabi?
Makalawa, tan.
Wala eh.
Dalawang linggo pa daw yung kabila. <laughs> fifty-six hectares.
Hindi. Pero kung ano patay ka na Kuya Ruel, pag sinabi niya itayo yung pupunta dyan.
Eh, doktora. Hindi, may nakakontrata sila. Kaya naman bunutin doon sa kuwan na yun eh.
Naku, si Kuya Ruel nagsabi nung kapinsan Jojo niya na yun eh.
Kasi yung buyon.
Hmm.
Oh. Oh, sige pa, tapang yan.
Sabi ko kay
Dito, tala last, ala tayo last tayo dito, ano?
sabi ko kay Joe, katayin pa niya isang bulon. Baka mabiting ka.
Ulo ah. De, tumapes ng dalawang hita doon sa inahin.
Mga pati, apat ng kalabaw niya, tapos mo ng konting ano
Dalawang pigi.
Aray, mga
Ay, di ba may sinasabi si Boss Ruel na baka? Ay, kalbaw. Doon sa...
ang katayan.
Oo.
Sa mga kuwan, yung mga nagbibiyayang katayan sa kuwan. Pag uwi nun, pwede silang kumuha ron eh.
Ulitin muna tayo sitaw mga kabady. Kaka, nagpapatubig. Kaya busy yung mga tubero ngayon, yung mga nagbabaon ng tubo. Babo kasi yung ilog mga kabady, marami na alanganing mga palay tsaka gulay, kaya marami nagpapabaon ng deep well. Bumababaw pa yung ilog. Tayo sa atin mga kabady, yung ipapabaon nating tubo na pang-inumin sa Makalawa daw. Tapusin lang daw yung ginagawa nung kakilala ni Boss Ruel.
Ito tayo mga kabady. Dalawang tudling na lang tinutubig natin sa upo. Patapos na. Lilipat natin dito sa ano mamaya, sitaw. Hanggang sa naabot yung ating diesel, tapos bibili na tayo ng panibago. Nakarami na kayo nalagay na tansi, no?
Oo.
Wala na.
Wala na.
Lagay naman tayo ng bago. Ilan pa? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Siyam. Siyam na tudling pa. Tapos na yung upo mga kabady. Sitaw naman tayo. Ano dito? Kaya mga kabady, habang tayo nagtutubig, tayo nagleleting. Yan yung tubig natin, no? Sitaw. Kaya mga kabady, kuha muna tayo ng saging. Saging na saba. Para meron tayong pinipirito dyan sa kubo tsaka nilalaga. Pag nahinog niya, wala na.
Wala na, oo. Nahinog sa puno.
Nahinog niya sa kubo. Meron na magulang dito. Ang bougainville.
Yung isa. Ito mas malaki. Tayo buko ng papaya. Yung isa. Yung isa. Ayun. Ito mga kabady oh. Aba. Alin malaki be? Ito oh yun.
Ito, malaki eh.
Malaki yan?
Oo.
Eh, banatan natin yan. Anong puno niya? Daan ba dyan?
Wala.
Laki nga be. Laki niyan. Yung isa pa, paano? So ayan mga kabady, ito yung nakuha natin sa saging. Laki. Mga forty kilo siguro to. Ano? forty kaya to?
Oo, mga ganun.
Meron siguro to. Eh!
Diba?
Meron nga.
forty-one.
forty-one and a half. <laughs> Magpipiling-piling muna tayo. Pling-pling. Paskag ang kahintang.
Ito mga kabady, isang piling oh. Bilangin natin, malalaki pa. Ito, two, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. nineteen. Tapos, sinlaki ng kamao ah.
Mm. Hindi kasi sinalo ni R B ah.
Patibay lang daw yung saging eh. Ang patibay ng tiyan.
Ay, naiwan yung isa. Laki oh.
Letting naman mga kabady. Puro letting ah. Papataba tayo ng sitaw mga kabady. Bayan natin yung tubig. <clears throat> Para malusaw agad. So yun, mga kabady, hapon na. <laughs> Piyesta nga pala bukas sa ano, Santa Isabel. Kaya pala nagayang maganda si Kaka. Handa ng sampungkal. Piyesta ng Santa Isabel bukas. Dito mga kabady, sa lugar ng Lucky Farm. Happy Fiesta! Masarap niyan yung mga ano, mamanis. After uh, fiesta, no? <laughs> Dito na tayo sa pinatutubigan natin. Napatabaan na natin mga kabady hanggang doon sa may hose na yan. No? Lahat lang ng basa. Mas bukas yung gawin naman doon. Ito na lang, yung putol na to. Yan, tuyo pa mga kabady. Tsaka yung kapra-kapraso dito. Pagusin na natin yan bago tayo umuwi. Para bukas doon na tayo sa kabila. Kaya mga kabady, dalawang tudling na lang na tigkakalahati na lang. Itong dalawa na to. Para bukas doon na tayo. Kapraso na lang eh. Hanggang doon lang oh. Tapos ito hanggang dito. Yung tubig. Dilim na. <laughs> Pero ganyan kasarapan pa lang mga kabady.